Grabe, wala talaga. Walang dumadaan. Tapos yung aking mapa, oh. Hanip na yan, oh. Bangin kabilaan. Ala. Walang dumadaan. Takot naman to. Nakakilabot talaga. First time ko talaga mag-deliver sa ganito. Ayaw ko nang umulit dito, Rodriguez Rizal na to. So yun guys, nag-deliver ako din sa may Rodriguez Rizal. Akala ko, nakalagay kasi sa kanina, San Mateo lang. Eh yung pala dito sa Rodriguez Rizal yung nakalag yung ano, address talaga. Eh itong dadaanan ko, grabe, sobrang dilim oh. Ayan oh. Tapos sa mapa, ito yung sa mapa. Nasa ko nga ng ano, ayan. Pamilyar ba kayo dito? <laughs> Nakakatakot yung daan na yan oh. Nagmumuis yung aking camera. Ayan yung daan oh. Sa mga matindi pa dito, mga truck ang dumadaan. Ayan oh. Wala nang motor na dumadaan. Ayan, one hour pa, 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 pa uwi. Wala na akong booking na nakuha. Ayan oh, makikita nyo yan oh. Oh. Wala nang bahayan eh. Oh. Tapos nabibingi na rin yung tenga ko. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Biyahe na ako. Nakakatakot dito. Ahon pa to oh. Ganito yung napapanood ko sa Jessica Soho eh. Magpakita ka! Magpakita ka! Kakatakot dumaan dito. Ah, grabe, kakatakot dumaan dito. Ito may mga bahayan na dito. At least dito, dito sa may dinaanan ko kanina wala eh. Dito meron oh. Daming truck. Hindi ko alam kung anong daan to eh. Basta mga nakakasabay ko dito, truck. Tapos wala talagang dumadaan oh. Ayan oh. Tapos ang lamig. Grabe, ang lamig dito. Yo. Nakakatakot. Nakakatakot dito mag-isa oh. Grabe. O, tingnan mo yung sa mapa ko. Oh. Ala. Walang dumadaan. Takot naman to. Oh. Sus. Mga nakakilabot talaga. First time ko talaga mag-deliver sa ganito. Ayaw ko nang umulit dito, Rodriguez Rizal na to. Oh. Grabe. Ayan oh.
Bundok na oh. Grabe naman to. Hanip na yan oh. First time ko talaga mag-deliver sa ganito oh. Oh. Grabe, wala talaga. Walang dumadaan. Tapos yung aking mapa oh. Hanip na yan oh. Bangin kabilaan. Wala talaga mga tao. Mapa ko oh. Rough road pa. Rough road na paus-us. Oh. Ano? Hindi simentado, lubak-lubak. May daan kaya dito talaga. Tapos yung mapa ko, tingnan nyo. Yung mapa ko walang ano. Alam mo, wala talagang bahayan. Nasa gitna ng ano, ng linang. <laughs> Mapasubo ako dito ah. Grabe. Nakakatakot. First time ko talagang tumindig ang balahibo dito. Oh. Wala talaga akong ano. Ay, grabe. Hirap ng ginagawa talaga ng ano, mga delivery rider. Oh. Wala, wala talaga akong nakitang tao. Ayan oh. Nag-video na lang ako, pinapalakas ko na lang ang loob ko eh. Eh, tingnan mo naman yung mga lubak. Grabe yung lubak. First time ko talaga mag ano dito oh. Ah, lubak! Hanip ka. Rodriguez Rizal. Nakalagay kasi doon San Mateo lang. Akala ko San Mateo lang eh. Ang matindi doon, wala talaga, walang dumadaan oh. Oh. Walang dumadaan tapos puro lubak pa. Ayan oh. Oh. Ngayon kung napapansin nyo, nag-video na lang ako, natatakot talaga ako eh. Hindi sa pag ano, pagbibiro. Grabe naman lugar to. Ayun oh, walang bahayan. May bahayan naman pa. Wala, walang bahay. Ano? May pailaw-ilaw naman konti, may pailan-ilan na bahay. Ito sementado na. Sementado na. Woo! Ayan oh. Mapapansin yung daan.
Ahon, ahon, ahon bigla, ahon. Bigla, ahon. Ahon, ahon. Ay, grabe, sabay lusong. Ay, may bahay, may bahay. Lusong na matindihan, no? Ay, grabe talaga. Tingnan yung oras natin. Ang oras natin ngayon ay two twenty-six. Walang dumadaan. No? Ahon, ahon, ahon. Ahon, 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 ahon. Ahon. Guys, wala talagang dumadaan. Grabe. So, ayun, nag-set up na ako ng dalawang ano, dual camera dito sa cellphone ko. Para nakikita niyo yung mukha ko. Ito talaga, oh. Alam mo yung tipong may nakaangka sa'yo. <laughs> Ganun yung pakiramdam eh. Oh, walang dumadaan talaga. Oh. Ito, nag-set up na ako ng camera. Dual. Grabe. No. First time ko talaga mag-deliver ng ganito. Nakakatakot. Ano? Wala talagang dumadaan. Hanip na yan. Sa mga kapwa ka-deliver rider dyan, kita nyo yung ano, Rodriguez Rizal ata yun. Ano? Kasi dadaanan ko kanina mga ano, may mga bahay-bahay naman, may ibang pangilan-ngilan nasa gilid. Ito medyo maliwanag na dito, may mga ano na dito. Pero kanina talaga eh, wala eh. Isang pamilyar dito, ayan o. Sa pamilyar sa lugar nito, ma, man, Makabud. Makabud Elementary School. Yan yung dinaanan ko. Tapos sobrang dilim. Dito kasi may mga bahayan na dito. Pero ano pa ako, ayan o, fifty-two minutes pa ako papunta ng Las Palmas. Mga bahayan na dito eh. Nakakatakot kanina talaga eh. Pero malaman natin to, medyo malapit na siguro sa bahayan talaga eh. Pero wala na talagang dumadaan. Alam mo yung probinsyang probinsya na talaga.
Kanina, napansin nyo, hindi ako nakapag-set up ng ganitong klase eh. Kanina eh, nakita nyo sana. Nakita nyo yung reaction ng mukha ko habang sasalita. Nakakatakot talaga. Mga kabayan na to eh. Ito kahit ano, kahit walang dumadaan, medyo hindi na nakakatakot kasi may mga bahay na. Ayun, nandito na tayo sa may ano. Ayan, dito yung shortcut daw. Ano, may dumaan kanina na ano, tricycle. Kolong-kolong. Ito siya, oh, may mga tubig-tubig. Yun, rough road yung dinadaanan ko ngayon. Ito shortcut daw to, ayun, may nauna sa atin na motor. Pinagtanong ko. Kasi pag dun sa may kabila, patag, kaso iikot pa. Dito, rough road. Yung mga tubig-tubig. Ano? Grabe, tapos ano, ano, mas magagalit sa iyo customer, ganito yung dinaanan mo, no? Tarik. Uh, patayin ko na muna, isang camera na lang muna gagamitin natin. Kasi ano, sobrang tarik, oh. Tapos rough road, baka maisahan ako. Grabe, oh. Tingnan nyo. Ayun, oh, isang kamay lang gamit ko yan, oh. Dahan-dahan lang ako para makita nyo. <laughs> Grabe. Ah. Ah. Shout out sa mga lugar dito. Sa mga taga rito. You know. Ayun, nakalagay pa flood prone area. Grabe naman to. Oh. Oh. Ito, ahon. Ahon, ahon, ahon. Ahon. Hintay tayo ng ano. Eh, hintay tayo ni Kuya. Hindi niya nakamotor kanina. Ayan. Hintay tayo. Baka mamaya, sa lubak tayo, sa ano tayo dumaan. Iba. Grabe, oh. Tapos ang dala ko saber, no? Ayun, ito, ahon, ahon. Ahon. Bait ni Kuya, hinintay ako. Hindi ako makapagmadali. Grabe, ahon naman to. May lubak. Bait na. Oh, oh. Sabi ko, ito walang lubak na. Bayan na ulit eh. Shortcut daw yun eh, sabi ni Kuya eh. Ay, grabe. Napapansin niyo yung mga lubak na yan. Oh yun, sementado na. Ayun oh. Nakikita ko na yung semento. Ah. Thank you. Thank you, Lord. Success.
Success! Guys, uh, kauwi ko lang alas kwatro na. At uh, grabeng experience yun. Nangyari na yun. Wala akong dala nun simula Bacoor papunta ng San Mateo. San Mateo lang kasi nakalagay eh, sa booking. Tapos pag pinindot mo pala, Rodriguez Rizal pala yun. Yun pala yung Rodriguez Rizal. Hindi pa ako nakapag-deliver doon first time. Ang lalaki ng mga truck, tapos yung mga kalsada doon sobrang ano, sira-sira. Tapos ahon, grabe yung mga ahon doon. Tapos nung pauwi na, grabe, sobrang dilim. Sana naman sa mga customer namin dyan, yung mga taga ron, pag nag-deliver yung mga rider doon, may pakonsuelo naman sana. Kasi yun, ang tip ko talaga doon thirteen pesos lang kasi ang rate three sixty-seven, tapos ano, yung three eighty yung binigay ng customer. Hindi ko na hininga ng additional. Pero yung pauwi, yun yung hindi ko ano, grabe pala ako yun. Yung mga customer doon sana bigyan nyo ng pakonsuelo yung mga rider na magde-deliver po sa inyo. Lalo na galing sa ibang ano, sa ibang, sa malayo. Grabe, alas tres ako naka ano doon, uh, alas kwatro na ako nakauwi dito. Grabe experience na nakakatakot talaga sa daan. Sobrang dilim, walang ano, walang dumadaan. Tapos ang inaano ko doon, buti hindi na umulan kasi bago ako umakyat doon, nasa may Payatas ako doon na huminto yung ulan. Sobrang lakas ng ulan din sa Quezon City. Tapos pag akyat ko doon, wala nang ulan. Buti na lang ganun. Kasi hindi ko alam talaga yung gagawin doon kung ano, kung umuulan. Tapos sabi ko sa sarili ko, sana hindi ako masiraan kasi pag nasiraan ako dito, walang tutulong sa akin, gawa ng ano, wala talagang taong dumadaan. Doon lang sa may bandang ano na, parang malapit na ako ng San Jose del Monte, doon may dumaan. Yun yung kapwa natin rider. Ano, hinintuan ako tapos ginabayan ako pag ano, kasi ano siya eh, shortcut yung dinaanan ko. Pag umikot kasi wala raw lubak. Kaso doon, yung lubak na yun, pag diniretso mo, madali lang. Yun, uh, tinuro niya sa akin yung daan din kasi sinusundan ko sa Waze, tama, tama naman yung nasa ano, tama naman yung nasa mapa. Hindi Waze yung gamit ko, uh, Google Map. Tama naman yung nasa Google Map. Kaso talagang ano, ang hirap dun. Buti na lang hindi ako nasiraan. Yes, sa mga ano yan, ulitin ko sa mga taga ron na magpapadeliver, lalo na yung malayo. Sana bigyan nyo ng konting konsiderasyon yung mga rider na magde-deliver po sa inyo. Grabing experience yung nangyari sa akin dun. Ayaw ko nang ulitin yung ano, Rodriguez Rizal sa mga kapwa ko rider dyan, lalo sa mga nagpapanggabi. Bahala kayo kung kukunin yung Rodriguez Rizal, pero para sa akin ayoko nang kunin. Yan, maraming salamat sa inyong panood. Ah, sana mag-ingat kayo, lalo naman ang magpapanggabi dyan sa deliver. At mag-ingat kayong lahat. Salamat sa suporta nyo. At God bless po.